Inihain din sa Bangsamoro Parliament ang B T A Gratuity Fund Act na naglalayong magbigay ng one-time financial benefits sa mga permanent, contractual at coterminous employees ng Bangsamoro Transition Authority na maaalis sa trabaho sa pagtatapos ng transition period. Ang news now mula kay Naphtali Velarde.
Kinilala sa proposed Parliament Bill Number four oh five o B T A Gratuity Fund Act ang serbisyo at kontribusyon ng mga empleyado ng B T A na naging bahagi ng pagtatatag at pagpapatatag ng B A R M. Sa ilalim ng panukala na iniakda ni M P Susana Anayatin, makatatanggap ng one-time financial benefit ang mga empleyadong matatanggal sa serbisyo pagkatapos ng transition period, katumbas ng isang buwang sahod para sa bawat taon ng serbisyo, kung saan ang hindi bababa sa anim na buwang serbisyo ay bibilangin bilang isang buong taon. Hinango ang panukalang ito mula sa naging mekanismo noong twenty nineteen dissolution ng A R M, kung saan naglaan ang national government ng five hundred million pesos para sa separation benefits ng mga dating A R M employees. Pangungunahan ng Ministry of Finance, Budget and Management, katuwang ang Human Resource Management Unit at Civil Service Commission for B A R M, ang validation, computation, at maayos na pag-release ng gratuity payments. Kapag naisabatas, magsisilbi itong pagkilala sa mahalagang papel na ginampanan ng B T A employees sa paglipat mula sa transitional governance tungo sa ganap at matatag na Bangsamoro government. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.